Naantay niyo ako ah. Naantay niyo ako. Good morning. Good morning, cutie. Good morning. Hello ko. Udaw na. Hello. Sir. Sir. Come, come, come here, sir. But sir. Come. You hungry? Ayo. Oh, hungry, baby ko. Hungry? Hello, oh, come, pasa. Come. Sige lang. I give you na. Kan? I give na. Oh, hungry, no? O, oh, come, come, come. Pasa. Pasa. Eh. Yeah. Come, come, come. I give na, ha? Okay. Oh, ay, nakapusta ko sa Yan lang, come, come, come. Oh, your tuna hair. Eh, hindi. Hey, oh, andito na ang tuna mo. Hello, baby ko. Oh, bantayan mo muna yung tuna dyan, ha? Wait lang, ha? Wait lang.